So, gibilnan ta og gihatagan ta og pagkaon nga kuan, corn cake, gihatagan ko sa akong amiga. Gibilin ra sa iyang locker. Sa mailbox di ay. Nya moadto mi groceryhan, no, pag human og grocery, amo sa ning padulaon among baby. So naa naman mi sa taas, kuan lang mig kape. Tapos gikaon namo tong kuan katong gihatag sa among neighbor. Ah, neighbor. Gihatag sa amo ang amiga nga corn cake. Sarap yon. Lami siya. Mahilig man gud to siya magluto-luto ba. Nya naa pud siya mga business about magluto-luto. Nya. Butang na mo akong baby para magdula na siya diha. Almost adlaw-adlaw mi diha ah, kung dili kay busy, mga kuan lang gud, mga 25 minutes, 30 minutes. Para lang nga kuan ba, magkamang-kamang na si baby, maanad siya. Luag man gud diri oh. Nya among balay kay wala bay makamang-kamanga dito kay perti ka dili gud ingon nga gamay or dili pud ingon nga kuan, wala lang jud siya area nga makamakamangan niya. Di ba? Di, at least diri grabe niya ka na siya freedom, bisag asa siya mutuyok diha. Oh, aw, lipay kay siya, mura na siya kuan oh. Mura siya kana ganing lala uod. <laughs> Di ba? <laughs> Nga na ra na siya. Pogi pogi oy. Pogi pogi oh. Dari ka. Dari ka. Ah. <laughs> Pag voice over daw be. Voice over. Sige na. Ay. Ayun. Mayong buntag, mga higala. <laughs> Di ba? Yan, ana ra na siya pa bebe. Palangga. Unsa man? Unsa man gusto? Da, dosta. Dosta. Grabe na gyud siya kalihok ay grabe gyud as in. Oh? La, di kamot gyud na siya diha. Kana kay di lang niya kaya na. <laughs> Di niya kaya ba. Ah, di lang ah. <laughs> Di lang na niya kaya kabuton. Kaya di na nimo, wala man gani. Nya manguli ra pud din mi kay naa may trabaho akong bana. Kadali ra pud mi didto kay kailangan pa matuog sa akong mana. Bye.